Hello guys, i-share ko lang po sa inyo yung aking content kahapon yata yon in-upload ko. Yung kumain ako ng tuyo, nasa kitchen ako. So mayroon ngang nag-comment dito yung ating mga followers doon sa aking content na yun. Ah, guys, ito yung pinadala ni Boss Met kasi nagka-violation yung content ko na yun. So nung dinilit ko na, guys, ito yung pinadala niya sa akin ngayong umaga. So, ibig sabihin, pwede na akong mag-upload ng mga content kasi nga kumikita na uli yung aking account. So, going to monetize na talaga ang Rosalinda Guerrero ko, guys. So, thank you, Meta. Thank you, thank you talaga. Thank you so much. Sobrang malaking blessing sa akin to kasi ako'y ingat na ingat. Dahil ganyan ako, guys. Pagka going to monetize ako, sobrang ingat ko sa account ko. So, pinadalhan niya ako nito. Akala ko magkaroon pa ako ng problema. Dahil guys, kagaya niyan, magkaroon kayo ng monetization policy na hindi nyo alam. So, di ba, walang pinapadala sa, si, sa inyo si Boss Met. So, ito kasi, takot ako sa mga ganyan guys. Kaya, nung pinadalhan niya ako ngayon ng umaga na itong account ko, so pwede na ako mag-upload kasi mag-earn na ako ng money. So, guys, thank you talaga. Thank you talaga sa aking sarili, char. <laughs> Thank you guys. Ganyan dapat ha. Be careful sa pagko-content.